Morning, people of the Philippines, out of the Philippines, all nationwide. Welcome my channel, Miss Palaka. Dito po tayo ngayon sa ilog. Maglalaba po tayo sa mga gamit sa ating ama. Ayan. Tapos na po ang undas, tapos na siya ang All Saints Day. Napakatahimik po ang ilog natin ngayon kasi hindi pa masyado malinaw ang ilog. Medyo tinatawag siyang gatason. <laughs> Ayan, maglaba, maglaba bago tayo pumupunta sa farm. Ayan, samahan niyo, samahan niyo po si Miss Palaka, Maria Elena, Bellhop, Trina, Sir Ed Castillo, Margie Viñas, Lucita Dias, Viva Mascarado, Regan Vlog, Lucky D, Bless Life, Bossing Cesar, Ninja Traveler, Jemile Perez, for Cornish Custom Product, and Dodski, Hello, Escaping Pin, Trina, Sir Ed Castillo, Norma Danilo Ayop, saan po kayo ngayon? Busy-busyhan po mga tao, kaya walang tao ang ilog ngayon. Tahimik na tahimik at maganda ang panahon. Ito si Miss Palaka muna maglalaba. Idol Lucita, samahan niyo ako maglaba dito, guys. Yan, welcome, welcome sa aking mga kaibigan, mga bagong subscriber. Thank you so much to love and support me. Hi, Marjorie Jetsano, Maria Teresa, all people around the world, I love you so much. Kung di pa kayo updated sa aking real industry and my YouTube channel, Miss Palaka. Laba Laba.